Ay, ang mic na yan, sinabi niya, eh, Timo, kay Quiboloy, may mga video kayong bumabanat kayo. O bakit? Nagbago ba ang pananaw ko pagdating sa relihiyon ni Quiboloy? Hindi ho ah. Linawin ko, hindi ho nagbabago ang pananaw ko pagdating ho sa relihiyon ni Quiboloy. I still remain on my faith. I still remain on what I believe. Hindi ko ho binabago yun. Pero para pakialaman ko yung rules and regulation ng relihiyon niya, ay wala ho ako dun sa tamang lugar na ako makikialam sa relihiyon niya. Kung papaano niya patakbuhin yung relihiyon niya, hindi ko pwede hong pakialaman yun. Okay? Kasi kayo, ang problema, pinakikialaman ninyo yung pagpapatakbo ng relihiyon niya. Problema niya na ho yun. Kung naloloko niya yung tao, problema na ho nila yun. Hindi ko na ho problema ho yun. Okay? At the same time, hinihiwalay ko yung pagdating sa politika at sa relihiyon. Kasi yung pananaw niya sa relihiyon, ibang-iba po yun sa pananaw niya sa politika. Ang sinusuportahan ko sa kanya, yung pananaw niya sa politika. Yung pinaglalaban niya para sa ating bayan. Not on his religion. Hindi ko pakikialaman yan. Ba't ko pakikialaman? Sino ako para magsabing tama? Eh, tanungin ko kayo. Ang lakas kasi ito ah, ang lakas ng loob ng mga tarantadong yan, makialam sa relihiyon ni Quiboloy. Bakit di nyo pakialaman yung ibang relihiyon? Bakit di nyo pakialaman ng Iglesia ni Cristo? Bakit di nyo pakialaman ng mga Muslim? Bakit? Takot kayo eh. Si Quiboloy lang kaya niyong pakialaman ang relihiyon. Di ba? Tama, mali? Oh. Don't tell me naniniwala din kayo sa relihiyon ng INC at saka ng mga Muslim. Kayo mga Katoliko. Diretsuhan tayo. Di ba? Hindi naman kayo naniniwala. Kaya nga hindi kayo Muslim eh. Kaya nga hindi kayo INC. Kasi kaya kayo nare-retain dyan sa Katoliko. Pinaniniwalaan niyo yung Pope ninyo. So wag niyong pakialaman yung relihiyon ng iba. Bakit niyo pinakikialaman yung kay Quiboloy? Tanungin ko kayo. The same thing with Risa Hontiveros. Bakit mo pakikialaman ng tithes ni Quiboloy? Hindi mo pakialaman ng tithes ng INC. Kasi nga, may boto ka doon. Kailangan mo boto nila. Ba't di mo pakialaman ng Muslim? Ah, takot ka kasi sa buong Mindanao, puro Muslim. Eh, gago pala kayo eh. Tapos pakikialaman nyo itong isang relihiyon, i-exclusive nyo na sila mali, sila mali, sila mali. Alam nyo, ito lang kasimple yan ha. That's why I don't like to talk about yung relihiyon. Bakit to? Kasi tayo, minsan may tendency tayo na kami lang ang maliligtas, kami lang nandito sa relihiyon na to. Hindi ho ganun ang usapan. Kaya nga paulit-ulit ko dito sinasabi sa inyo eh. Ang kaligtasan, hindi ho yan makukuha sa relihiyon. Sa relasyon mo yan sa Panginoon. Pagdating mo sa langit, tatanungin sa'yo ng Panginoon, ano relihiyon mo?
Hindi ho ganun. Maniwala ho kayo sa akin. Subukan nyo. Punta na kayo ngayon. Mauna kayo. Tapos balik kayo dito, sabihin nyo sa akin, ito talaga ang daan eh. Ito talaga ang tamang relihiyon. Oy, pero theologically, may gumawa niyan. Sino? Panginoong Yesus. He is the only one legit in the history, 3 days na namatay at bumalik. The rest, yung sinasabi nilang na-revive, wala pang isang oras yun, 2 oras, 3 oras, pinakamatagal. Ito, 3 days. Meron isang katawang tao na namatay ng 3 araw at nabuhay muli. At sinabi niya, "Ako ang tamang daan." Bigla napunta dun, ano? Eh kasi kayo eh, nangaano kayo eh. Di, tama naman yun. Di ba?